Bumili ka, isa. Oh, hindi mo na naman naalala asawa mo. Ay, parang ikaw lang ang tao dito, Katerina. Kakain ka, ikaw lang. Hindi ka talaga mamimigay? Okay naman. Ganyan ka ba talaga? Patikim naman ako.
Mo.
Isa lang.
Kumuha ka nga ng kutsara mo, alangan dito. Gamit ko to eh.
<laughs> Yan ang gusto ko sa iyo. Ganyan dapat. Yung...
Isang kutsara lang ha?
Oo, isang kutsara lang. Isang kutsara lang. Ito naman. Napaka ano naman eh.
Ang sarap ng ice cream! Saktong init na panahon.
Uh, init. Oh. Ay, wow.
Ano na naman, ang galing.
Wow! Very good! Napakagaling na babae talaga.
<laughs> Ang galing mo talaga sa akin makaamoy kung kahit nasan ako.
Ang galing! Bakit ha? Nagtago ka pa talaga?
Hindi ako nagtago.
Pa- para kumain ng...
Dito lang ako sa Malilom.
Oh, napakagaling mo talaga. Nagdadamot ka na naman, Katerina. Sus Mariusip. Ayan ka na naman.
Grabe talaga to. Gawain mo kaya yan iniisip mo sa akin.
Ay, ba't nandito ka sa labas? Wala ka sa loob.
Ang init-init kaya sa loob.
<laughs> May electric fan sa loob, Katerina. Bakit ganyan? Ay, naku, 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 naku.
Sarap.
Hindi daw nagtatago, ha? Very good.
<laughs>
Bumili ka, isa. Oh, hindi mo na naman naalala asawa mo. Ay, parang ikaw lang ang tao dito, Katerina. Kakain ka, ikaw lang.
Magaling ka din. Mga linyahin ko yan. Binabalik mo sa akin. Ayos ka. Ngayon lang naman ako kumain dito ah.
<laughs> Yun lang, anak ko. O ano? <laughs> Hindi ka man lang mga... <laughs> Talagang wala talaga. Wala talaga, Katerina. Hindi ka mo na nga ako binili. Tapos hindi ka pa nangangalok. Ay, sus Maria.
Eh, pag ikaw naman kasi yung kumuha.
Ko.
Ubos-ubos.
Ay, naku naman to. Ano, wala ka talagang ano? Hindi ka talaga mamimigay? Okay naman. Ganyan ka ba talaga? Patikim naman ako. I- isa lang.
Kumuha ka ng kutsara mo. Kumuha ka nga ng kutsara mo. Alangan dito. Gamit ko to eh.
<laughs> Yan ang gusto ko sa iyo. Ganyan dapat. Yung...
Isang kutsara lang ha?
Oo, isang kutsara lang. Isang kutsara lang. Ito naman. Napaka ano naman eh.
Hoy, hindi naman kutsara!
<laughs> Thank you.
Walang niya. Kaubos-ubos. Hindi naman kutsara yan.
Bye-bye. <laughs> Diyan ka na. Mm. Diyan ka na. Mm. Salamat. Mm. Mm. <laughs>